Vice Mayor.
Ay, sige. Bye. Bongbong Marcos.
Ha?
Bongbong Marcos?
A few moments later.
Oh. Ali, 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 ali. Ali mo. Oh, nakapalo. Nakapalo. Oh, unsa akong unsa akong YouTube?
<laughs> No, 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 no.
Ano?
Unsa akong YouTube? Kung nakapalo mo.
No, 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 no.
YouTube na ko. Limot.
Ako, limot na vlog. Ay, vlogger.
Hmm.
Nakapalo mo kuya, pero
Karong kuan, watuwat mo ka kay mag-content ka dito sa elementary. Elementary mo no? Mag-content ka sa Sagisag ng Pilipinas. O guman sa Sagisag ng Pilipinas, history diri sa Magsaysay kung kinsa ang mo, mo hatag yung klowa para makatimaan mo. Ina yung ina yung mga mga mama na ma mo kuan yung mga konsihal or mayor o vice mayor mga pangalan kung kinsa na kay balo na tay reward kung kinsa makabalo silang pangalan. Question ta mo. Kinsa man itong mayor karon?
Si Duterte.
Ha?
Okay. <laughs> Charlie Babaylan Buisan.
Oh, very good siya. Oh, kana moadto ko dito nakay point ana, nakay reward. Oh, kinsa tong vice mayor?
Si Charlie Babaylan Buisan.
Vice mayor.
Ay, sige. Bye. Bongbong Marcos.
Ha?
Bongbong Marcos?
Vice Mayor Bongbong Marcos, grabe. Oh no, wala mo wala mo kabalo. So, moadto ko dito sa elementary, maka kwarta ta. Mag-continue ko dito. Gikan sa mayor padung sa kagawad, pinakalasan o vice mayor para pod makaila mo. Para sunod eleksyon na kamo na mo butar, makibalo mo kung unsay dagan sa atong mayor no, sa atong vice mayor o sa atong mga kagawad, ha?
Kalau di naman ko, kay na kami.
Kay ma ha? Gra- grabe kay ilang mga supportive sa ato ah og sa atong kuan ah, size pa.
Ano oras? Yeah, alcohol.
Para lang na ah, makita no kay love jud nila ang Magsaysay. So wala mo na kay balo no. Ikaw kay balo ka sa atong mayor, si mayor?
Si Buisan. Si Charlie Babaylan Buisan.
Oh. Pero vice mayor mo kaila. Then mga kagawad, mo na yung estadyan sa iyong balay ha. Paano mama, unsay pangalan sa atong kuan ma atong vice mayor og mga kagawad. Memorize niyo niya, if pag-adto ko dito, if ka- kamo ako makita dito, questionon ta mo. Kinsa man ang atong vice mayor diri sa Magsaysay? Wala mo kaila. Oo. Wala di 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 mo ka reward. Kailangan makahibalo mo ha. Kani siya a- a- abaw ka no.
Surelia.
Ha?
Surelia.
Kasurilya. So, ha?
Igsuon na igagaw man ming abaw.
Ah, igaga mo abaw sa Mauro to, mauro to. Ha? Basta kay pag ready mo dam. Ha? Study mo na sa atong konsihal, vice mayor o mayor sa atong lalawigan sa Magsaysay ha.
Bye-bye.
Oh, sige, bye-bye. Okay guys.